Pinatunayan na nga ni Alden Richards yan at Maine Mendoza na talagang kahit ano pa ang paninira na gawin sa kanila ay babalik at babalik din sa kanila ito. Matagal na kasing pinaplano ni Alden Richards at Maine Mendoza ang gagawin nilang pag-amin. Ngunit ano nga ba ang kumukontra sa kanila dito? Dahil syempre may pangamba rin silang dinadaanan dito. Lalong-lalo na ang pag-amin na gagawin nila ay hindi na lamang para sa kanila, ngunit para na rin sa mga nakapaligid na tao sa kanila. Lalong-lalo na ang mga AlDub Nation, ang mga kontra dito ng mga bashers. Biruin mo nga naman pag umamin si Alden Richards at Maine Mendoza ay marami pa ring masasabi ang mga bashers sa kanila na bakit ngayon lang kayo umamin kung napakatagal na ng relasyon nyo. Ibig sabihin ay ngayon ka lang nanligaw kay Maine Mendoza. Yan nga ang maririnig mo sa mga bashers na hindi talaga natutuwa kahit ano pang gawing tama ni Maine Mendoza at Alden Richards. Yan talaga ang kahit anong gawin nila ay mali. Bagamat napakaganda ng gagawin ni Alden Richards at Maine Mendoza na ito, ay pinangangambahan din ito na baka makasira pa sa karir nila. Hindi ba parang huli na kung aamin pa sila? Kaya nga napakaganda ng plano ni Alden Richards sa daanin ito sa pelikula nang sa gayon ay makagawa sila ng istorya at sabihin talaga nila ang totoo sa kanilang relasyon pagkatapos ng movie, dahil nga naman nagka-developan sila sa gagawing proseso nila sa paggawa ng movie. At dyan mo makikita na talagang totoong totoo ang gagawin nilang pelikula at totoong buhay din ang relasyon nila at hindi ito pagdududahan ng mga tao, lalong-lalo na mga bashers na mako-corner nila kung ito ay gagawin nila. Mas makabuti nga kay Alden Richards kung aamin sila sa kanilang tunay na relasyon dahil ang maganda dito ay matatahimik din sila dito. Kahit ano pa ang gawin nila ay talagang dyan rin naman sila babagsak. Dapat ay hindi na rin nila iniisip ang mga sasabihin ng publiko, lalong-lalo na ang mga bashers. Dahil kahit ano namang gawin nila ay yun pa rin ang sasabihin nitong mga to. Wala naman silang kasiyahan basta masira lang nila si Maine Mendoza at Alden Richards. At yan na nga ang nangyayari ngayon. Kung mapapansin nyo, tuloy-tuloy ang mga paninira ngayon kay Maine Mendoza dahil na rin ito para sirain ang imahe ni Maine Mendoza para kay Alden Richards. Alam naman kasi natin ng imahe ngayon ni Alden Richards ay napakaganda Dahil na rin sa kanyang movie, dahil nakatulong talaga sa kanya to ng malaki, dahil na rin kay Kathryn Bernardo at ang paghihiwalay nila ni Daniel Padilla, nakakuha ng simpatya si Alden Richards sa lahat ng mga tao. Ngunit ang binibira naman ngayon ng mga bashers, dahil nga napakaganda ng pangalan ngayon ni Alden Richards, ay binibira nila ngayon si Maine Mendoza na wala namang ginagawang mali. Talagang ito ang tinupuntarya nila para nang sa ganun ay bumalik ito kay Alden Richards. Dahil alam naman natin na talagang kahit anong gawin nila ay naa-associate pa rin sila sa isa't isa. Yan nga ang magandang gawin ni Alden Richards na huwag pansinin ang mga naninira sa kanila ni Maine Mendoza, dahil ganun pa rin ang ginagawa ni Maine Mendoza. Kahit nga ngayon ay napakalayo niya na at maraming kontrobersya ang bumabalot sa kanya. Kung talagang matatandaan mo at mag-iisip ka lang, ang talagang paninira ngayon ay nakatuon kay Maine Mendoza. Noong nakaraang buwan lamang ay talagang binash siya dahil sa pag-endorse niya ng isang libangan sa social media at internet. At ngayon naman ay napag-iiwanan na raw siya ni Alden Richards. Kaya dito mo talaga malalaman ang paninirang ginagawa ngayon kay Maine Mendoza ay isang parte ng plano para sirain at baka sakaling hindi matuloy ang kanilang movie. Ngunit kung mag-iisip ka, sino ang makikinabang dito kung hindi ang mga starlet din ng G M A na gustong makasama at makatrabaho si Alden Richards. Kaya alam natin at bukong-buko na kung sino talaga ang gustong manira sa relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Usap-usapan nga ngayon sa social media ang gagawing pelikula ni Maine Mendoza at Alden Richards. Ito ay ang pagkatapos ng ginawang movie ni Alden Richards. Dahil nasabi na rin ni Alden Richards na ipapriority niya ang movie nila ni Maine Mendoza. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon ay nauna ang movie niya kay Kathryn Bernardo. Alam na alam naman ito at lingid sa kaalaman ng publiko ay si Maine Mendoza talaga dapat ang makakatrabaho ni Alden Richards sa kanyang movie, sa kanyang produksyon na Myriad. Maganda ngang balita ito dahil syempre ay pinaalam na ito ni Alden Richards kay Maine Mendoza, dahil nga naman ang isang proyekto ay talagang dapat pinangungunahan na bago pa ito gawin. Nang sa gayon ay maklear na ang kanilang mga schedule sa mga hinaharap. Yan nga naman talaga ang gusto ng buong AlDub Nation at publiko. Ang gagawing pelikula ni Maine Mendoza at Alden Richards ay hindi biro-biro lamang.
Dahil ito ay matagal nang inaabangan ng buong Pilipinas. Lalong-lalo na ay nagbibigay ito ng nostalgia sa lahat ng Pilipino. Kung matatandaan nyo, napakaganda ng ginawang record ni Alden Richards at Maine Mendoza sa Pilipinas. Lalong-lalo na worldwide ang pagkasikat nila Alden Richards at Maine Mendoza na hindi na kayang gawin ngayon ng sino mang mga celebrity sa Pilipinas. Yan naman talaga ang inaasahan ng buong tao kay Maine Mendoza at Alden Richards, lalong-lalo na ang paggawa nila ng pelikula. Kung talagang susumahin mo ang gagawing pelikula ni Daniel Padilla at Kathryn Bernardo, kung sila ay magkakabalikan ay talagang napakalakas. Biruin mo ang unang gagawing pelikula ni Maine Mendoza at Alden Richards pagkatapos ng napakaraming kontrobersya na bumalot sa kanilang buhay ay lalong-lalo itong tatangkilikin dahil ito ay talagang totoong-totoo at hindi nila pinipeke. Yan naman talaga ang gustong gawin ni Alden Richards at Maine Mendoza, ang talagang pakiligin ang buong sambayanan, lalong-lalo na mga naniniwala sa kanila hanggang ngayon. Tablado at supalpal na naman ang mga Armin at ang mga nambabash kay Maine Mendoza at Alden Richards dahil nireveal mismo ni Alden sa kanyang interview na meron silang communication ni Maine Mendoza. Pinakakalat kasi ng mga bashers at mga Armin na naghiwalay na raw ng landas si Maine Mendoza at Alden Richards. Ito ay ang mga tao na walang kaalam-alam sa pribadong pamumuhay ni Alden Richards at Maine Mendoza. At sa interview ngang ginawang yon ni Alden Richards ay pinatamaan niya mismo ang mga nambabash at mga naninira tungkol sa kanilang tunay na relasyon. Ang sabi ni Mila, basag na naman ang mga army nito, lalong-lalo na ang nagpapakalat na walang relasyon si Maine Mendoza at Alden Richards dahil mismong kay Tisoy na nanggaling ang ginagawa nilang komunikasyon. Ngunit hindi ako naniniwala na yun lamang ang kanilang ugnayan dahil pagdating sa pribado nilang buhay at pamilya ay talagang hindi naman nila ito nilalantad. Tama nga yung sinabi mo, Mila, dahil nga naman si Alden Richards at Maine Mendoza ay napakahigpit na ng ginagawa ngayon. Hindi tulad dati, pero ang mas maganda dito ay naliliwanagan at gustong-gusto na nilang aminin kung ano talaga ang nararamdaman nila sa isa't isa at kung ano talaga ang patutunguhan ng relasyon nila kahit ito ay sa publiko pa. Dahil nga naman ngayon na pribado nilang tinatanggap ang kanilang relasyon, kakaasa ang buong AlDub Nation na ito ay magbabago na ngayon.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
I just need a way to keep me from going crazy. Now you need some time.